Ng tip at uh, sagot doon sa mga gusto malaman kung bakit uh, may gain ang power amp at kung paano mo malalaman kung nagki-clip na yung active speaker mo or ang power amp mo. Na kahit malayo siya, malalaman mo sa pamamagitan lang ng mixer. Hi guys! Bali magbibigay lang ako ng tips para doon sa uh, bago pa lang or sabihin na nating uh, nagtataka kung bakit, kung paano mo malalaman kung yung kung yung active speaker mo ay nagki-clip na kung nan, kung malayo sa yung speaker. Uh, so kung nandun ka sa isang booth ng malayo yung speaker mo, yung active speaker mo, uh, meron kang mixer na ganito, syempre, di ba? At ito, kunyari, ito yung uh, katulad ito, uh, gamit ko is uh, J B L Eon uh, Line Array na active speaker. Uh, hindi na ako pumupunta dito. Pag malayo sa akin yung speaker, hindi na ako pumupunta dito para silipin siya kung kung nagki-clip siya, kung nagki-clip yung L E D or limit. Yan, may limit yan. Uh, pumupunta lang ako dito para mag-set ng volume. So, ang gagawin ko dito, pag nakaset na yung mixer ko, naka-on na yung mixer ko, ang, pa, ang, ang, ang step dyan, dapat mixer mo muna ang unahin mong i-power on bago ito, bago yung active speaker mo, o yung power amp mo, o kung anong gamit mo na amplifier. Mixer dapat ang una. Pagka-on mo ng mixer mo, saka mo ngayon ipa-power on to. Pag na-power on mo ngayon to, ang tendency niyan, ang volume mo, naka-zero down, nasa, naka-zero down. Ang tendency niyan, dapat naka-max yan. Yan. Alam nyo ba kung bakit naka-max tong mga, kung bakit may master to at may ganito pang volume? Ito sa volume na to sa, sa source ng mixer niya eh. Pero bakit may master mix, may master volume pa? Eh since may mixer ka naman, o may volume naman dito. Ang master, ang master volume mga sir, uh, hindi po yan nandyan dahil katulad yan ng volume ng mga mixer or uh, tulad ng mga volume na sa radyo, yung mga ganon. Nandyan po yan for safety purposes lang. Kaya may volume yan, yan lang. Like ito, like ito, may power up ako. Ayan, ayan, power up ko. Nakikita nyo yung sa power up, may zero, di ba? Yan. Kaya may zero yan, at ibig sabihin po yan, infinite. So, pag gagamitin mo ang power amp, yung iba kasi nag-i-explain pa, may matching daw yung gain tsaka yung mixer. Kung paano yung matching, wala pong matching yan. Kaya po nandyan yan, in case lang po na makalimutan nyo, yung source ng power ng, ng audio nyo is naka, uh, naka-open or naka-high. Hindi siya naka-down. So, kaya po nandyan yan is para for safety purposes lang, na hindi mabigla yung amplifier mo at speaker mo na baka masira. So, kung tutusin, in reality, wala po dapat to. Dapat yan naka-infinite. So, pag ginamit mo ang power amp, pag on mo ng power amp, naka-infinite yan.
Yan. Saka, saka ngayon magtataas ng, ng volume sa mixer. Ito po, tips lang po to para, para malaman din ng iba. Kaya po natin binavolume niya ng mataas na nakasagad sa zero, sa infinite. Kasi once po na nakakalahati lang yan at di nakasagad doon, maaari pong ma-overload yan. Kahit konti lang po ang volume nito. Mostly, yan, kahit konti lang ang volume nito, ma-overload yan. Mostly kung ang meter ng, ng mixer mo ay sumaabot na sa zero. Yan, yung zero. Mag-overload yan. Kaya po, mabibitin po siya sa power supply, uh, power supply niya. So, kailangan po naka-max yan para po yung tunog, yung bato ng power niya is naka-infinite, naka, ano siya, naka-maximum siya. Maximum niyang maibibigay yung power. So, dito ka na lang po magbo-volume ng, ng kaunti. Para po hindi po uh, natin maisagad agad yung, yung power up. Ngayon, balik po tayo sa, ano, sa active. Bakit may limiter siya, di ba? O ba, paano mo malalaman kung naglilimit na pala yung active mo? Kung malayo yung, yung active speaker mo, kaya yung power amp mo. Kung malayo na siya, katulad nito, yan. Yan. Kung malayo po yung speaker mo, yung active speaker mo, yung power amp mo, ang, la, ang lagi mo lang gagawin dyan is ipa-full volume mo lang siya. Full volume lang, yan. Yan. Full volume lang yan lagi. Titingin ka lang, kaya po malalaman mo kaagad kung nagki-clip yan, dito lang po yan sa mixer. Yan. Tulad niyan, mixer, diba? May zero siya. Kung ang, kung ang source po ng music may umaabot, pumapalo po ng zero, ibig sabihin, yan yung pinakamalinis na tunog na normal. Hindi siya mababa, hindi siya mataas, sobrang taas. Siya po yung pinaka parang tama lang na malinis na malakas na source o yung tamang standard na source. Yan. Pag umabot po, pag umabot po sa zero yung volume ng, ng source mo, ng sounds mo, either mic or music, ibig sabihin, yun po yung pinaka tamang lakas para ibato niya dun sa power amp mo. Ngayon, since naka-max yung power amp mo, kunyari, ang power amp mo or ang, ang active speaker mo is kung ano po yung watts niya or peak power niya, katulad nito, uh, fifteen thousand peak, uh, kung ano po yung pinakalakas na uh, malakas niyang wattage na ibibigay, hanggang dun lang po talaga yon. Yun. Kaya, yun yung purposes niya, yun yung purposes niya. Kaya sinisi, pinu-full volume mo lahat ng, ng volume mo sa mixer, ah, sa power amp at saka sa active. Ngayon, dahil sa, dito ka ngayon sa mixer titingin ng level nung, ng lakas mo, hindi ka pwedeng lumagpas sa three. Pag lumagpas po sa three yan, magki-clip po yan. Doon mo malalaman na po yung, yung nagki-clip na yung, yung power amp mo or yung active mo. Kaya kahit nasa malayo yung, yung active mo or power amp, malalaman, malalaman mo pa rin kung nagki-clip na siya dahil lang dito. Once na lumagpas ng three yan, ng six, alam mo nagki-clip yan. So, yun yung basehan po natin na kahit malayo po yung, yung active and power amp. At dahil, at kung bakit meron silang gain control. For safety lang po ito. Hindi po siya ginagamit para maging volume din. For safety lang siya. Kung tutusin, dapat nakamax yan. So, yun lang po. J B L number one.